2025 election paparusahan. Alamin natin ang detalye ng balitang yan sa pag-ulat ni Mobile Journal numero 16. Mobile Journal number 16, Danilo Penarijo. Dan, go ahead.
Pinayuhan ni Philippine National Police Chief General Rommel Francisco Marbil ang kanyang mga tauhan na huwag mapapagamit sa mga politiko dahil sa nalalapit na paghain ng mga kandidatura sa susunod na buwan ng mga kandidato para sa 2025 election. Ayon kay Marbil, hindi siya mag-aatubiling parusahan ang sinumang mahuling nagpapagamit o nagpapa-impluwensya sa mga politiko na mahigpit na ipinagbabawal ng batas. Pakiusap ni Marbil sa mga tauhan na iwasang magpagamit sa mga politiko at manatili sa pagpapatupad ng kanilang tungkulin at peace and order habang sinasagawa ang eleksyon. Dagdag ni Marbil, responsibilidad ng PNP na protektahan ang halalan at hindi makikialam anya. Dapat na ipakita ng mga pulis ang kanilang dedikasyon sa trabaho at panatilihin ang tiwala ng publiko sa PNP. It is our duty to ensure that the election process remains peaceful, orderly, and secure. Every police officer must remember their oath to serve the people, not politician. Ani ni Marbil. Samantala, ikinakasa na rin ng PNP ang seguridad ng filing ng candidacy sa unang linggo ng October, kung saan na inaasahan na ang pagdagsa ng mga kandidato at kani-kanilang mga taga-suporta, ani ni Marbil. Ngayon pa lamang ay kanila na nga pag-iigtingin ang intelligence investigation operation at community relation upang maging maayos at tagumpay ang paghahain ng kandidatura ng mga kandidato at maging sa halalan. Ang balitang ito ay hatid sa atin ng Bless Panyawan Liniment Oil. Mula dito sa Tanza, Cavite, Mobile Journal number 16, Danilo Penarijo nag-uulat para sa Shine Balita Online Nationwide.
Sa buong mundo.
Maraming salamat, Mobile Journal numero 16, Danilo Penarijo. Parenta sa itong mga pagpanaguan, samtang atong oras alas 8:36 na sa buntag. Sa atong balita.